Gerald Anderson nagpunta sa dressing room ni Kimmy. Personal na humingi ng sorry sa mga pinagagawa ni Julia Barreto sa kanya. Mainam iyan para aware din siya sa mga kalokohan nito ni Julie. At matapos na iyong mga issue. Ang dami na rin kasing lumalabas na pilit silang pinagkukumpara kahit hindi naman daw. May kanya-kanya silang galing o husay. Tama na ang bashing. Ayon nga sa mga komento. Tama yung ginawa mo, Gerald, na humingi ka ng tawad pero hindi ibig sabihin nakalimutan na ang ginawa. Marami pa rin ang inis sa jowa mo at sa'yo. Kasi bakit parang pinipilit mo pa ang love team niyo? Okay na magkaibigan na lang at respetuhin ang bagong love team ni Kim Chiu. Huwag nang umasa na makakatrabaho pa niya ito. Sobrang labo na mangyari ang gusto. Ayon pa sa isang komento, ibang klase din itong si Gerald Anderson. Ang hilig bumida. Talagang pinuntahan pa si Kimmy sa studio. Respect kay Paulo, kaya laging bumabakod. Titigas ng ulo. Panay ang palibot niyo kay Kimmy. Feeling niyo naman babalikan pa kayo. Kapag iniwan na, hindi na babalikan pa. Kaya sorry na lang. Hindi pangpalipas oras si Idol. Nirerespeto iyan, hindi sinasaktan o pinaglalaroan. Mainggit kayo sa gandang taglay niya ngayon. Masyadong nagbo-blooming ang kanyang mukha. Kaya maraming nagkakandarapa ng mga kalalakihan. Pero kay Paulo lang talaga siya nanatili. Anong senyorito?